Response po kung dito sa uh,
A spokesperson, andyan pa ho ba kayo?
hello. Hello, yes, yes.
Alright, sir, please stay on the line dahil makakausap po natin ang isa sa ating mga kababayan dyan sa Qatar. Nagtatrabaho siya doon para malink po namin kayo at malaman niyo po ang kanilang saloobin. Nasa linya ng telepono ngayon si Albert Ingreso. Albert, magandang tanghali sa iyo mula dito sa Pilipinas.
Hello po.
Albert, kamusta ba ang sitwasyon niyo dyan ngayon?
Uh, actually, after almost twenty-four hours ng declaration nila ng yung pagka-cut ng ties, medyo okay na kasi yesterday, ang pinaka-change lang talaga is yung nagpanic buying yung mga tao. So yung mga basic na mga uh, commodities like yung rice, yung flour, yung oil, yung mga ganon, uh, wala na siya sa shelf ng supermarket.
Mm-mm. Ubos na?
Oo, halos maubos na.
Oo, dahil nagpanic buying.
Pati yung mga egg. Oo. Tsaka kasi po yung, yung halos majority ng products kasi galing lang sa Saudi, tsaka yung mga uh, countries around ng Qatar.
Mm-mm.
So natakot sila na parang mawalan ng stock. Kaya sila nagpanic buying.
Oh, kas- Pero uh, dyan sa Qatar, ano ang sitwasyon? Um, business as usual ba?
Opo, business as usual po.
Aha.
Actually, medyo nagkaroon lang po ng, ng konting uh, uncertainty dun sa ibang mga O F Ws kung ano magiging future ng work nila dito after a few hours ng declaration ng uh, pagka-cut ng ties ng G C C. The problem lang is uh, wala pa kasing statement yung government ng Qatar. Pero nung nag-release na sila na walang maaapektuhan, parang back to normal na po ulit.
Mm-hmm. Albert, ano ba ang trabaho mo dyan sa Qatar?
Uh, aircraft mechanic po.
Aircraft mechanic. So, ikaw nangangamba ka ba sa trabaho mo?
Nung una po, nung una po medyo, kasi po ma naapektuhan po yung, yung flights po ng Qatar Airways kasi nga po nag-close ang airspace ng, ng like U A E, ng Saudi Arabia, which is actually around Qatar.
Aha. Oo, Emirates. Tama.
So yung mga flights po kailangan pong ma-redirect yung mga, yung mga routes nila para po makalipad.
Okay. So Albert, kasi um, nasa kabilang linya ng telepono ang spokesperson ng Department of Foreign Affairs, Mister Rod Bolivar. Meron ka bang gustong iparating sa kanya tungkol sa inyong sitwasyon dyan o meron ka bang gustong itanong?
Uh, actually, may mga nag may mga nagpo-forward po ng mga messages, yung parang letter po from the Philippine Embassy ng dito po sa Qatar about yun nga po, na keep calm lang daw. Tapos parang back to normal lang. Gusto ko lang pong malaman if uh, may gano'n nga pong letter.
Aha.
Saka kung ano po yung dapat namin mga gawin.
Ano yun? Saan yun natanggap yung sulat? Sa email?
Ah, uh, hindi po. Sa mga, sa mga Like, like sa Messenger, mga ganun.
Okay. Mister Bolivar, are you still on the line, sir?
Yes, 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 yes.
Sir, totoo ho bang merong pinadalang sulat, siguro ang embahada o consulate sa mga kababayan natin sa Doha? Yun nga po, gaya ng sinabi niyo, to keep calm.
Ang, ang alam ko po, ang embahada natin na uh, has been in touch with uh, our community or at, at the very least uh, issued a uh, statement uh, to our community na yun nga po, uh, maging uh, mahinahon lang po. Hindi ko lang po malaman kung yung pong sulat na yan talaga yung uh, tinutukoy. Pero ang alam ko po, ang embassy po ay uh, nananawagan sa ating kababayan na maging mahinahon.
Okay, Albert, meron ka pang gusto sabihin kay, uh, sa, sa ating D F A, sa ating Department of Foreign Affairs?
Ah, so far, mukhang okay naman po kasi we are uh, receiving different letters din po na nag-a-assure sa amin na okay naman po yung O F W. Although hindi ko po alam yung, yung kung totoo nga po yung letter na yun or what.
Okay.
Pero so far, dito naman po, okay naman po lahat.
Okay, at yun din ang sabi ni Mister Bolivar sa inyo, sa ating mga kababayan dyan sa Qatar, is also to stay, well, um, wag nga kayong sigurong mag, ano, mag-alala for now dahil nga to keep calm, yun naman ang kanilang mensahe sa inyo. Albert, maraming sara- salamat sa inyo, sa iyo. At matuloy kaming makikipag-ugnayan in the next couple of days to find out kamusta kayo dyan, ha. Maraming salamat sa iyo, um, Albert.